Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Mateo, Kabanata 13, talata 31 hanggang 35. Sa Ebanghelyong ito ay bumanggit ang Panginoon ng mga talinghaga patungkol sa kaharian ng langit. At inihalintulad niya ang kaharian ng langit sa dalawang maliliit o kakaunting bagay. Unang-una sa buto ng mustasa na pinakamaliit sa lahat ng mga binhi at sa maliit na sukat ng lebadura o pampaalsa na inihahalo sa tatlong bakol na harina. Ang buto ng mustasa ay napakaliit, ngunit kapag ito ay tumubo, siya ay magiging pinakamalaki sa lahat ng mga halamang tumutubo. At ang kanyang mga sanga ay pamumugaran ng mga ibon na naglalakbay sa himpapawid. Ang kakaunting lebadura o pampaalsa ay kayang magpaalsa ng napakaraming halaga o tatlong bakol na harina. Ang ibig sabihin ng ating Panginoong Hesukristo na hindi agad nagsisimula sa malaki ang paghahari ng Diyos sa ating buhay. Nagsisimula sa maliliit. Kaya nga, ang paanyaya sa atin ng Ebanghelyong ito na huwag hanapin ang paghahari ng Diyos sa malalaking pangyayari sa ating buhay, sa ating pamilya, sa ating trabaho, sa ating simbahan. Kasi minsan ang panganib ay sinasabi ng tao na naghahari ang Diyos sapagkat may ganitong malaking kaganapan sa aming simbahan, may piyesta, may pagdalaw ng importanteng panauhin, may malaking proyekto. O kaya naman sa aming tahanan may malaking biyaya, may malaking kaganapan na totoong nararamdaman namin ang presensya ng Diyos. Hindi masama ang mga iyon. Ngunit kung doon natin hahanapin ang paghahari ng Diyos, makakalimutan natin at hindi natin makikita na ang paghahari ng Diyos ay nagsisimula sa maliliit na bagay.
Ang Birheng Maria, noong siya ay pinahayagan ng Anghel Gabriel na siya ay maglilihi at ipapanganak ang ating Panginoong Hesukristo, kung saan ang paghahari ng Diyos ay magsisimula at magaganap sa ating daigdig, isang maliit na pag-oo ang ibinigay ng Birheng Maria. Maiksing salita, maiksing pag-ayon, hindi na kailangan ng mahabang paliwanag. Sa kababaan ng ating mahal na Birheng Maria sa isang lugar na hindi kilala sa Nazaret, sa isang madilim na yungib na kanyang tirahan, isang maliit na lugar sa kasaysayan ng bayang Israel, doon pumasok ang ating Panginoong Hesukristo, ang paghahari ng Diyos. Kaya nga ang ebanghelyong ito tayo ay inaanyayahan na tignan ang paghahari ng Diyos sa mga maliliit na pangyayari sa ating buhay, sa mga pangkaraniwang pangyayari, sapagkat doon nagsisimula ang lahat. Kung makikita natin ang patnubay at paggalaw ng Diyos sa araw-araw nating gawain, sa paggising sa umaga, sa pagtulong sa kapwa, sa pag-aalaga sa pamilya, sa pagiging tapat sa ating mga trabaho, sa buong kababaang loob, paglilingkod natin sa simbahan, hindi man tayo kilala, hindi man tayo tanyag, ngunit ginagawa natin ang dapat gawin at ang mabuti. Narito ang paghahari ng Diyos. At bagamat maliliit ang mga bagay na ito, maliliit lamang ang ating ginagawa, maaring hindi napapansin, maaring hindi nakikilala. Sa mga bagay na ito nagsisimula ang paglaki ng kaharian ng Diyos. Napakaganda ng pangako ng isang maliit na butil ng mustasa ay maaaring maging punong kahoy at makapagpapahinga sa kanya ang mga ibon sa himpapawid na pagod ng maglakbay. At ito ang mahalaga sa ating buhay. Lumago ang kaharian ng Diyos, maghari ang Diyos sa ating buhay. At paano natin malalaman na malago na at naghahari na ang Diyos sa ating buhay kung ang ating kapwa ay nakapagpapahinga na sa ating piling? Sa ating mga salita, sila ay nabibigyan ng konsolasyon. Sa oras ng kanilang pamimighati at kawalan ng pag-asa na ipapahayag natin sa maliit na paraan, sa maliit na aksyon, ang mabuting balita. At doon nagbubukas sa kanila ang kapahingahan na alay ng kaharian ng Diyos. Ang libadura na inihalo sa tatlong bakol ng harina ay mawawala. Ngunit aalsa ang harina. Ang ibig sabihin, kayang paalsahin ng maliliit na komunidad Kristiyano o ng maliliit na mabuting gawa ang ating simbahan, ang ating pamilya, ang ating buhay. Hindi natin kailangan ipangalandakan ng malalaking bagay na ating ginagawa. Kadalasan ang tumitimo sa puso ng mga tao ay yung maliliit na bagay na ginagawa natin ng buong tiyaga. May pananampalataya, Tago, hindi ipinagmamalaki. Ngunit alam natin na sa maliliit na bagay na nakatago katulad ng libadura, tanging ang Diyos Ama lamang ang nakakakita. Ang paghahari ng Diyos ay nagsisimula sa maliit. Ang ibig sabihin, nagsisimula ang paghahari ng Diyos sa may mga kababaang loob, mga taong mabababa, mga taong hindi itinataas ang kanilang noo at hindi pinagmamalaki ang kanilang kakayanan. Sapagkat ang taong may kababaang loob, isa lamang ang kanyang itinatanyag, at ito ang kadakilaan ng Diyos Ama sa langit. Sa araw na ito, tignan natin ang paghahari ng Diyos sa maliliit na pangyayari sa ating buhay. At sa atin siyang dakilain at atin siyang itanyag, atin siyang pasalamatan, at makikita natin unti-unti, dahan-dahan, lumalago ang paghahari ng Diyos, bagamat ang mga matang makalupa ay hindi ito napapansin. Ngunit ang mga matang may pananampalataya, totoo na ito ay nakikita. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.